Venue.
May speaking of po, no, yung mga guests, etc. Si KC po ba mag-guest sa isa sa mga show this time around?
Yes. I was hoping because the last time parang hindi na rin siya dapat kasama pero biglang nakasama siya.
Tapos sumama.
Well, because she's also local, no? Pero pag nasa Amerika kami, based on the schedule, parang wala siya doon. But it would be nice sana kung ano, kasama niya.
Lalo na.
Bakit? Bibit-bitin ko na lang siya.
Actually,
Meron akong PA, hindi siya
How is she now?
pero
kasama.
How is she now po?
Okay naman.
ang ganda ng mga pinupost niya, no?
Oo. Kausap ko nga siya kagabi.
Ano sabi niya?
Oo.
Charot.
Oo, dami.
<laughs> Kasi, pasensya na
Na-excite siya, Gab.
Marami
ah.
Na-excite siya.
kami, oo nga, marami kami na pag-uusapan.
Kasi di ba nag-hangout din sila nung iba niyong daughter? Wala, nakakatuwa lang.
Oo.
It's
Doon, madalas din siya kasama ko sa beach. Yan. Minsan hindi na namin pinopost.
Pinupost.
Oo.
May bahay na siya.
Oh.
Hindi, yung bahay ko. So, yan. Hopefully makita natin si KC before we leave.
Pero dito na siya magstay sa Philippines, KC.
Hindi ko alam ang plans niya eh. She's in and out. Minsan nasa ibang bansa siya. Tapos iti-text na lang niya ako. I guess, Papa, where I am. Bubulong na lang.
Oh, wow.